Ano ba yung mga pangunahing concern nila ah, dito sa ating ah, bansa?
Number one, Brother Admar, no? Uh, kahit noong ako'y uh, aktibo pang consultant sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Brother M J, korupsyon. Ang malaganap na korupsyon na nilabanan po ni Pangulong Duterte at kanyang uh, pinagsumikapan na kung hindi man totally mawala, ay uh, lubusang mapababa ang uh, pagkakaroon ng pangungurakot sa kaban ng bayan ay uh, tumutuhog pa rin ngayon sa pangunahing concern at problema ng ating lipunan na nakikita at nararamdaman ng ating mga kababayan. So ang nangyari ngayon sa bagong administrasyon ng pumalit na po ang Marcos Junior Government Administration, nagkaroon po ng monumental and systematic restoration of corruption. Ang isang nakikita po ng kababayan natin na ikinagagalit nila, billions of pesos of funds ang nawawala at hindi maipaliwanag kung bakit ginagawang pulubi ang mamamayan, subalit pinagnanakawan naman ang kaban ng bayan.